Magandang araw mga kababayan. Live po tayo ngayon dito sa Barangay Murallon kung saan makikita po natin ang daloy ng prosesyon dito sa nasabing barangay. At ginaganap nga ni po ang Community Lenten bilang pakikiisa sa pagsisimula ng Semana Santa o mga mahal na araw. Ito po ay pinangungunahan din ng mga Moryon at mga lahat ng kawani na nagmula sa iba't ibang departamento ng gobyerno. At ayan, makikita po natin ang mga Moryon na nagmula po dito sa Boac. Muli po ito po ay ginaganap ngayon ang daloy ng prosesyon dito sa Barangay Murallon. Ito po again ay pinangungunahan ng mga kawani na nagmula sa iba't ibang departamento sa gobyerno. Hello po! Maaari po kayong mag-hi po sa amin pong Facebook page sa Marinduque News po. Hello po.
Hello po! From DepEd Marinduque.
Ayan, from DepEd. Hello po, ano po masasabi ninyo sa ating pong
Come here, she is our information officer.
Hello po,
She could tell something about our
Hello po, magandang araw po. Dito po tayo. Magandang araw po, ma'am. Ano pong pangalan po?
I'm Maida Lagran from DepEd Marinduque.
Ayan, from DepEd. Ano naman po ang inyong masasabi sa mayamang tradisyon po ng atin pong probinsya?
Okay, ang ating pong probinsya ay taunang nagse-celebrate or nag-commemorate ng ating pong Lenten celebration dito sa isla ng Marinduque. At ito nga po, ramdam na ramdam natin ang penitensya dahil sa init ng araw kami po ay ginagawa nating isang maliit na Jerusalem ang ating lalawigan kapag sumasapit na ang Holy Week kagaya nito. So lahat po tayo enjoined ang LGUs at lahat ng national government agencies para po maramdaman natin ang pagdating ng Semana Santa.
Okay. Maraming maraming salamat po, ma'am, sa iyong oras.
Okay.
Thank you po.
Ayan, patuloy po nating nakikita ang iba't ibang departamento at LGUs, mga agencies po na nagmula dito po sa bayan ng Boac. At para naman po sa iba pang updates, manatili po tayong nakatutok sa Marinduque News page. Ito po si Krisa Joy Barcelona, nag-uulat sa Sentro ng Balita.